Ayan na, naka-play na.
Ano, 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 ano?
Balita.
Nari nag-uusap.
Hello, uh,
Um... <laughs> ano, ano, ano?
welcome sa Balitang Lulu and...
Melissa! <laughs>
So, ang balita natin ngayon para sa araw na ito ay paano alamin ang arithmetic sequence?
Una, una, hanapin mo ang first term.
Una, first term ay,
Ano? <laughs>
pagkatapos ay hanapin mo ang common difference.
At hanapin mo ang general term. Oo.
Yan.
Gets mo?
Gets ko! <laughs> Wow! Coca-Cola! <laughs>
Nasaan na tayo?
Okay, ang susunod natin balita. Ano ba? Asan yung mga reports? Ayan, ayan.
What's up?
Ah, uh,
Ano?
ano?
<laughs> um, sa...
Um,
Ayon sa...
ayon sa number ten, ito'y blanco kasi hindi ko masagutan. Okay, Melissa, paano ka?
<laughs> Um, ganito lang yan. Um, <laughs> um, hula lang to eh.
Magaling ka ata manghuhula. <laughs>
<laughs> um, sanay lang, sanayan lang yan.
Ah, okay.
Teka, hindi gumagana isipan ko ngayon. <laughs> Ang aking pag-iisip, bakit ganon? Go, ano pa ba naman?
Naka, naka, oo.
Naka-on. <laughs> Teka, medyo nasakit, ikaw na lang.
Ah, uh, hindi, sige. Go ka lang. <laughs>
<laughs> Ano, ano? Um, um,
Ano?
<laughs> um,
Okay. Ay, sa susunod namin balita.
ito ay isang <laughs> nagbabagang balita.
Pag ma- oh, um, balita! Pagmasdan ang, is, ang, ang, ang larawan na ito at ito ay isang suspect ng bayan. <laughs> Ito.
<laughs> Sino ang pumatay sa pony? <laughs>
Ayan. Ah, uh, ito, mga kababayan, si Petra. Ito naman ang kanyang kabayo. Lupet ang kabayo.
Kawawa naman.
Ayan. Ay, nako, mga mga mamamayan. Seryosong bagay ito kasi naman ng pony namatay. At umiiyak si Petra.
At merong isang suspect dito. <laughs> Na ito.
Sino yan?
<laughs> Sin sino to?
Sino yan?
<laughs> Ewan ko.
<laughs> Kung sino man ito, mga mga kababayan, baka kung siya yung inyong makita.
Baka baka nakikita niyo to. Siya ang suspect.
Kaya mag-ingat kayo dyan. Ang telephone number namin dito ay four five zero, six zero three nine. Pakitawagan lang po ang hotline namin at good luck sa inyo. <laughs> At uh, susunod namin balita. Ano susunod natin balita?
Um, sa calculator.
Ayan, ayan, ay isang halimbawa ng scientific calculator. At ito pa, ang isa pang ba- uh, bago nating uso sa para sa ating teknolohiya. At o ito pa, graphing calculator.
Murang-mura lang. Yan.
Ayan.
<laughs>
Siya ay T I eighty-four plus. Ayan, saan ka pa?
Yeah.
Wala ka nito, hindi ka mak...
Murang-mura lang.
Oo, wala ka nito, hindi ka makakatawag, makaka-text.
Oo.
Kaya, bilhin nyo na.
Lahat na magagawa niyo dito.
Oo. <laughs> Pero ba?
<laughs> Commercial.
<laughs> O sige, ah, uh, susunod pa nating balita.
Um,
Um, or commercial. Nagawa na natin ang ating commercial. So, sa susunod na mga uh, balita, <laughs> abangan nyo ang, anong tawag sa atin? <laughs> Abangan nyo ang Balitang Lulu at
um, Melissa! <laughs> Bye-bye!
paalam! <laughs>
<laughs>